Hello mga bossing, kayo po ba mga bossing ko isa sa mga mananaya? Meron po ako ituturo sa inyo upang sa ganon maka-attract ng swerte at makatama ng malaking halagang pera. Ako pa mga bossing, isa rin ako sa mananaya. Kaya paborito ko po ito mga bossing. Kaso lamang, hindi ko kinakarir. Kapag gusto ko, parang iba yung dama ko, saka ako tumataya. Pero hindi ko ginagawa itong obligasyon kasi pag gano'n ang ginagawa ko, mas malaki ang talo ko at gano'n din po ay uh, hindi ako makatama. Tapos kada bola tinitignan ko kung ano ang labas. Lalong hindi ako makatama kapag ka ganun. Kaya ang ginagawa ko, ganito mga bossing. Kapag gusto ko lang, parang gustong gusto ko, tapos saktong-sakto dadaan ako doon, tataya ako. Kasi kung para sa inyo, kung ukol ay bubukol. Ngayon po, para bumukol po at umukol sa inyo, subukan niyo po ito. Ngayon pa mga bossing, kapag ikikinabog at parang, teka muna, parang gusto ko tong gawin, lumarga kayo. Pero kung walang dating sa inyo, huwag pipilitin ang sarili. Ngayon pa mga bossing, o siya, ano po ba ang aking sinasabing ito? Alam niyo po ba mga bossing ko, sa pamamagitan mga bossing ko ng itlog, meron nga po akong kagaya na lagi kong binabanggit. May albularyo akong kakilala na tsugi na nga lang po mga bossing ko sa may bandang Santa Rosa. Kilala yan sa itlog ang ginagamit. Kasi yan sabi nila na may kakayahan ang itlog na spiritual healing. Yan, ito ay may kakayahan din. Kung ikay may katanungan, sumasagot din po siya. Ang technique po dyan, kung halimbawa, halimbawa eh, paano sasagot to? Halimbawa mga bossing ko, matagal siyang nakatayo. Ibig sabihin, di ba, pag ginanyan nyo, matik po yan, tutumba agad. Yan, nakita nyo, di ba? Tutumba agad. Ngayon po, kapag matagal siya nakaganyan, naka-steady, yan, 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 wala pa tayong tinatanong. Matagal siya naka-steady, ang sagot, yes. Ngayon po mga bossing, ganito po inyo pong gagawin. Uh, ang gagawin nyo po, magtatanong ka ng numero. Ano yung favorite mong number? Tatama ba ako sa numero na siyete? Oh, siyete. Ganyan mga bossing. Kasi tumutumba po ito kagad mga bossing. Pero ito, oh, siyete mga bossing. Tayaan nyo kung gusto nyo lamang. Halimbawa, tatama ba ako sa numero uh, uno? Tatama ba ako sa numero uno? Ba't lagi nakatayo tong itlog na ito? Ayan, oo daw, o siya. O, siyete, uno. Tatama ba ako sa numero na, uh, halimbawa ay twenty-five? twenty-five. O, twenty-five. Ah, bakit ba ito lagi nakatayo? O, twenty-five. seven, one, twenty-five. O, tatama ba ako sa numero nineteen? Op, ayaw. O, tatama ba ako sa numero, um, ano pa ba? Ah, numero uh, forty-two. Tatama ba ako sa numero forty-two? Ayaw din. Ah, tatama ba ako sa numero ng trenta y siyete? trenta y siyete. O, ayaw din. Tatama ba ako sa numero ng uh, twenty-two, twenty-two, twenty-two. Tatama ba ako sa numero twenty-two? O, tayaan nyo, twenty-two, mga bossing ko ha, twenty-two. O, ay di, uh, una, one, seven, twenty-five, twenty-two. O, tatama ba ako sa numero, uh, ano ba? Mm, forty-five. O, ayaw. Baka mabasag eh. Ayan, tatama ba ako sa numero, um, uh, nineteen? nineteen. O, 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 nineteen. O, mga bossing. O, nakailan na tayo. Ngayon po, basta bahala na kayong tumugma doon. O, sige, tuloy na natin. Nakailan na. one, seven, twenty-five, twenty-two, uh, nineteen. Isa na lang. Isa na lang, mga bossing. Tatama ba ako sa numero, um, uh, sabihin na natin, uh, forty, forty, forty-four. O, sige, forty-four. forty-four. O, tayaan nyo mga bossing. Try nyo lang ha, try nyo lang. O, tignan nyo po, o, hindi siya, o, kahit ganyan nyo siya, i-slant nyo na siya, hindi talaga forty-four mga bossing. O, anim yun ha. Ngayon po, kung gusto nyo lang tayaan. Ngayon, ganun po mga bossing ko ang gagawin po ninyo sa pamamagitan ng itlog. Kapag ginamit nyo po siyang ganan, ilista nyo na dito yung numerong yon. Ilagay nyo po ito sa ilalim ng inyo pong higaan. Tapos positive lamang, mananalo ko ng jackpot. Ganun po mga bossing kung gusto nyo gawin. Pero kung ayaw nyo gawin, huwag pipilitin ang sarili. Dahil ito po ay maaaring mabaliwala yung ginagawa po ninyo pag pinilit po ninyo ang inyo pong sarili. Ilan po mga bossing, asya mga bossing ko, good luck po sa inyo pong lahat at panalangin ko na kung ano man po ay hangarin po ninyo ay makamtan nyo po ito mga bossing. Basta huwag ka lang maiinip. Yan po ay, uh, halimbawa hindi ka pa sangay nanalo, hindi pa nakaukol. Pero kapag talaga nakaukol yan sa iyo, kahit ayaw mong tumaya, iaadya ka niyan kung, kung saan ikaw ay makakataya. Kumbaga hindi mo inaasahan tumaya ka at ikaw po hindi mo rin inaasahan na ikaw ay mananalo. Kaya kung ko pinaniwala mga bossing, asya, good luck po sa inyo po lahat.